Hi guys! Andito kami ngayon sa may sementeryo ng San Nicolas, Pangasinan. At dito naman kami mag-iikot ngayon for this vlog. Okay guys, Medyo madami kami ngayon.
Let's go!
Mas maganda, the more the merrier. Okay guys. Ayan, let's go. Meron kaming tour guide si Jomel. Ayun si Jomel. Orayo man? Okay.
Makita na ni Mana Manawis.
Sigurado ka? Okay. <laughs> Sure ka? Hindi ka nasasama? Sure ka? Iwanan ka na namin dyan. Okay guys, let's go. Andito kami ngayon. Inalam dyan may sa flashlight. Okay. Baka magbiglang agawan. Ayan si Jomel, ang ating tour guide for this video.
Madilim, ate.
Ha? Nakailaw.
Mauna ka kasi, ate, akin na yan.
Hindi na. Ako na. Kasi dapat ganyan kung ano yung... Ay, ganyan.
Ay, no, Nino, sorry.
Ayan oh. Kita natin to guys. Dito yung...
Ay, ganito yung sinasabi ni Kuya Jomel.
Di, ano to? Dito nilalagay yung
Namatay bago i-ano, ilibing.
Oh guys, andito kami.
Ibaon sa lupa.
Ako ang nagvi-video ngayon. Ay, ano yan?
Oh, yan.
Kita niya. Andyan. Oops. Dito, dito, dito muna.
Ah, ang dami kahoy dyan. Ganda dyan.
Bakit, Ate Bill?
Asan yung malaki? Eh, dito, may malaking puno.
Nanan, Ate Bill. Madungdong pa. Madungdong pa. Ako nga, nandito pa ako sa dulo.
Ayan, dito kami ngayon sa
Bari-bari, Apo.
Mamasyal lang po.
Bari-bari po.
Vlog kami lang, Apo. O kayo, umay, umay kayo.
Anon, ita kayo latan.
Mabati kayo, hindi ta kayo lang.
Bari, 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 Apo.
Bari-bari po. Bago tayo umuwi, magpe-pray muna tayo mamaya. Oops. Ayan, dyan. Ganyan. Ayan, andito kami. Ako nagvi-video ngayon. Kasama ko si, ayan, si Annabelle. Tsaka si Eliza. Ayun, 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 ayun. Oh, mga kaway. At ang aming tour guide, si Jomel. Uy, okay na. Ano yun? <laughs> Nakita to. Uy, Jomel, okay na pusa.
Laki.
Nakita niyo yun?
Hoy!
Pusa doon.
Pusang laki.
Malis ka dyan.
May pusang itim.
Kuya, dead end na to, oh.
Kaya nga.
Saan to? Di balik tayo.
Dito na tayo, ah. Dito, oh. Makikiraan na lang tayo dito.
Sa gilid.
Makikiraan po.
Kasi po natin yung barkada mo.
Dito may mga akasyo. Oh, shucks.
Yan sa kabila yung kwan, mga parents ko doon.
Oh, dito, oh, may malaking akasya dito, guys. Ayan yung... Diyos ko. Uy, kinakabahan ako.
Hindi, okay lang.
Kinakabahan ako.
Tatadarto ka, dok.
Uy, waray siya.
Pero okay lang.
May naririnig kayo.
Siya pa lang.
Okay. Aso.
Tatanggal kayo.
Parang nauna ka pa sa nagbibideo, ate.
<laughs> Hindi dyan. Oo, mauna tayo. Tayo, andyan, oh.
Pari-pari ako, pasar kami lang, ah.
Ayan.
Ano sa bahay?
Walang, ano yun? May tumunog doon. Oh, shucks.
Ay, kataktalan yung baba.
Saan? Yan. Eh, nagulat pa ako. Mismo. <laughs> Mabubuto nga dito eh. Hindi ganito yung feeling ko nung naglibot tayo, Bel. Mas ano ko ngayon.
Ibang aura. Kasi dito, ate, maraming pasikot.
Iba yung aura mo.
Maraming pasikot-sikot dito.
Oh, kasi paikot tayo.
Oh, di ba?
Dito, maganda. Ayan yung malaki na sinasabi ko.
Dan tayo dyan.
Oo, dyan.
Dito.
Ayan yung
Ito daw yung pinakamalaking ano. Pinakamalaking ano, Jumel?
Ito yung kwan. Ano to? Mahogany.
Mahogany.
150 years old.
Oh, 150 years old daw itong mahogany na to.
Hindi tayo mo.
Ang dami ko pala din yung
Medyo maliwanag din dito.
Hindi kasi sa tayo na, ano, Isang ikutan.
Bari-bari ako.
Inayos na kasi nila doon.
Oh, para malinis, ano?
Dito ang daming parang maliligaw-ligaw ko.
Oo. Oh, yes.
Hindi ko na lang ako.
Ano meron dyan?
Ito, sa likod na to.
Tabi-tabi po. Ha? Dandan. Tutsulas. Ang daming puno dito. Hindi kagaya doon sa unang pinuntahan namin na walang masyadong puno.
Kita di ko ni, lulok kung lulok ni.
Ayan. Yan, sila yung kasama ko, guys. Medyo madami kami ngayon. Mas maganda. The more the merrier. Inuulit ko.
Daanan yan, papuntang Subol. Oo, kalsada din. Pero doon, pan yun. Tawag dito, private na yun sa kabila. Sa tayo sa private.
Oops. Kita niya, guys. Doon tayo sa private daw. Dali. Ayan. Dito kami ngayon, guys. Ha?
Dito na tayo umikot. <laughs> Dito na tayo umikot.
Pumunta tayo private, gusto niyo? O, saan na?
Saan yung private?
Sa kabila.
Papunta daw. Papunta daw kami sa private na sementeryo nila dito. Yan, gumagala kami ng gabi. Gabi ang aming gala.
Ano oras, ate?
Time check. Tingnan ko nga yung cellphone niyo, anong oras? Video natin.
12:20.
12:20, guys. It's 12:20 a.m. Oops, may puno na naman dyan. Baka bigla kami may makitang nakangiti.
Sigarilyo pa ba?
Oops.
Private lang mga
Ay, dito ang private.
Parang bahay lang yun yung sa dulo.
Saan? Oo. Tabi-tabi po. Bari, bari, ako. Ah, dito ang ano niya. Diyan. Pagdiretsuhin natin to.
Kaliwa tayo.
Kaliwa. Madilim dito, guys. Walang ilaw. Ang tanging ilaw lang namin is itong flashlight na to. And yung ilaw ng cellphone. Dahan-dahan kasi kakatapos lang ulit ng ulan, guys. Tawag dito, nag-jam-jam lang kami kanina, pampatila ng ulan. Hinintay namin tumila yung ulan. Shucks, ano yun? May tumunog. May tumunog sa loob ng nitso.
Parang may kumatok.
Istorbo daw tayo.
May kumalabog sa loob ng nitso, guys. Oh my God. Kinakabahan ako. Hindi ganito yung pakiramdam ko nung doon kami sa Tayug nag-ikot. Mas, ano,
Mabigat yung ano.
Mas ano dito, medyo creepy. Mas creepy dito kasi may narinig kami doon kanina na kumalabog sa loob ng nitso. Oh, kinis na. Alam ko itong mga kasama ko, nilalabanan lang din yung tao. <laughs> Ayaw lang nilang tumakbo. <laughs> Kasi, oo.
Maiwan kayo lang.
<laughs> Huwag sinisunda kami tartarayan. Ah, ano ba?
Pag ako na, nakalabas na ako doon. Kayo dito lang.
Ayan.
Ayan, ma.
Doon tayo, doon, doon, diretso. Bumalik kami kanina sa dinaanan namin.
Naman tayo doon.
Ayan yung pinag-umpisahan namin kanina. Ayan. Dito kami. Akong taga-video ngayon kasi ako yung naghahawak ng flashlight. Ayan. Pinagsasabay ko yung video. Nagulat ka, ano. Yan, may guys, merong ano, ayun o. Ang tawag doon. Dito. Pero guys, totoo. May kumalabog kanina dun sa nitso. Narinig ko. Sa loob ng nitso. Ayaw ko lang takutin masyado. Ito, may puno na naman dyan. Yan, puno yan. Ayaw ko lang takutin ang aking self. Ito, puno na naman, guys. Ang daming puno dito. Ayan, oo. Puno na naman. Kasi baka may nakatira dito. Nakahan ko yung ano. Ayan. Kikita niyo yan. May puno.
Katabi na lang yun. Malaking bahay.
May mga bahay din pala dito, ano?
Ilang ano? Oh, one taas. Ang taas niya. Ang taas ng nitso, guys. Ito. Oops. Silip-silip tayo. At baka may makuhanan tayo. Pag may makuhanan tayo, maganda yun. Ba't meron pa dyan? Private din dyan. Ayan, guys.
Mas marami ano dito.
Tawa ka, ah.
Ayan, uupo daw ang aming tour guide. <laughs> Ay, napagod siguro siya maglakad. Uy, nangeg yo dyan. Uy, ito nangeg yo. Kuna na.
Tama ba?
Doon, oh. Doon.
Oo, ganyan siya.
Doon na siya. Oh my God. Tumatayo yung balahibo ko.
Alas 12.
12, anong oras kanina? 12:20? Yan, 12:20 kanina. Siguro 12:30 na or mag-aala 1 na. Ayan, inikot namin. And so far, yun pa lang ang naano ko, dalawa, narinig ko. Dun sa loob ng nitso, may kumalabog. Ano naman kaya yung kumalabog dun sa nitso? Dun sa loob. Di ba? Ha? Ano, ano, ano? Tapos yung dun, parang may gumanon.
Diyan sa malaking kahoy kanina.
Nakita mo? Huwag mo kaming tatakutin.
Malaking kahoy yung nakita ko dyan.
Shucks.
Video.
<laughs> God. Ano siya? Ayan. And pabalik na kami sa dito kung saan kami nag-umpisa. Uy. Uy, uy.
Ano yan?
Akala ko damit. Ayun o, ano yun?
Ay, yan lang.
Ha?
Yung sulsulgaan.
Ano yan?
Damit ang talaga.
Damit yan?
Oo.
Ba't may damit yan? Parang ano naman ng ano.
Parayat. Super. <laughs> Oo na kaya ako. Dito talaga ako nung
Dito, no? Dito, kung saan kami naroon ngayon, dito ini-stay yung patay bago ilibing. Dito muna nila dinadasalan. May tumutulo. Kakatapos lang kasi ng ulan. Eh, dito nga eh. Dito.
Sino dyan?
Oh, ano dyan? Eh, di, ano yun natin nun? Lalaki din dito, oh. Kita nyo, guys.
Mas malaki ito.
Oh.
Eh, pinakamalaki na
Ito, di ba?
Yan yung talaga dito.
Tara doon, doon, oh. Pasukin natin yung iskinita na maliit. Dito ko nakita yung pusang itim na nagpapahinga sa may taas ng nitso.
Matanda.
<laughs>
Papanan niyo, kunan.
Dito. Uy, huwag naman.
Parang apartment. Ang apartment.
Uy, narinig niyo yon? Parang may nag-ano dito.
Mano siya.
Ay, halika dito. Dito. Dito, dito ka. Dito. Dito, may narinig ako dito. Dito, may narinig akong parang nagtapik na kasya. Dito.
Ay, may malaking punta.
Malaking
Ay, sa bagay, may malaking puno dito, guys. Dito may narinig. Siyempre, ako yung nakarinig kasi ako yung nandito sa likod. Narinig niyo ba yon? Hindi kasi dati nagtapik.
Imagine eh.
Na, diretso na tayo doon. <laughs> Takot na kayo doon?
Guyo, babot na kayo sa kurong. Kami lang ha. Ako ha.
Magba-vlog lang po kami. Wala pong sasama. Wala pong sasama sa amin. Ayan. Asan na yung pusa? Nakita nyo?
Ha? Dead end. Dead end. Yeah, dead end na dito, guys.
Balik.
Ayan, babalik kami. Tingnan niyo sila, andyan sila sa likod ko. Ito di camera na ito. Kanina.
Kuya lang.
Dalawa, tatlo. Tatlong beses na yun. Nang nagtitrip. Asan na yung pusa? Doon ata. Ayun, oh.
Underground yan ah.
Doon.
Saan?
Dito. Parang
Pero humila sa paa mo, no, Ate Jen?
Ito, grabe talaga. May nakuha na ako din. Nagsigar ko na yun talaga na.
Ditoy. Adda tanggag ko garud tattay ditoy.
Ano? Ito, ano?
Kasi malaking puno.
Ito, oh. Ang laki-laki ng ano, ng ano. Ayan.
Ang laki, oh.
Oh. May nagbabato. Ang laki kasi niya. As in, ang laki niya, guys, ng akasya. May nagbabato. Andun na. Eh, kasi isang kasama. Busy. Ada nagbato. Ta. Nagtakbo.
Kasi
sa Ate Rima nga.
Eh, paano kasi? May bumato nga.
May bumato, baka dyan naisip karo dyan na nga ako. Bato.
Nagkapo dyan sa may ano na, sa yero.
Kailan nga ako?
Takbo na kami, ah. Takbo na ako. Tara na. Okay, guys, and that's it for our Cementerio edition. Ikot-ikot this time, okay? Until my next video. Thank you, guys. Bye!